Hindi ka naman kasama eh.
Kasama ka sa trabaho? Naambon.
Dito ka na, dito na. Akyat na dito.
Hmm.
<clears throat> Bye-bye na. Hmm. Pasok na ang daddy, no? Pasok na, no? Para may pambili bukas ng chicken.
Sabihin mo, Joy, ingat. Ingat. O, tama na. Hmm, tama na. Baba na. Halika na. Hmm, tama na. Wala, sumilip pa talaga uli. Baba na.